Ang pagsabog ng Bulkang Taal ay isa lamang sa mga kalamidad, trahedya, pandemya na ating pinagdusahan ngayong nakaraang 2020. Isa lamang din ang pagsabog ng Taal sa maraming mga prediksyon ng visionary na si Rudy Baldwin na nagkatotoo. Maniwala man kayo sa kanya o hindi, tayo naman ay nagtatanong lang, mauulit na naman ba ang mga paghihirap na ito o mayroon bang bagong pag-asa at magandang balita na pwede nating kapitan para sa darating na taon? Ito na ngayon ang limang bagong prediksyon ni Rudy Baldwin, eksklusibo para sa kanyang mga PREDIKSYON 2021.
Malakas itong lindol na tinatawag na halos ng lahat na the big one. Itong 2021, magkaroon tayo ng parang virus sakit sa balat. Nakuha natin sa hangin. Mamamatay din po ito sa isang tinatawag nating murder.
Ngayong nagpalit na ang taon, malaking tanong ngayon, ano nga ba ang magiging kapalaran natin ngayong bagong taon?
May nanalo na OFW, nag-thank you naman siya. Pero hindi ako nag-expect.
November 8, 2020, eksklusibong nakapanayam ng Rated Korina ang sikat na visionary na si Rudy Baldwin tungkol sa kanyang mga pangitain.
May dumaan tong lalaki. Wala. It's a choice lang talaga. Okay na. Exercise.
Ngayon, eksklusibong humarap ulit si Rudy sa Rated Korina para sabihin ang ilan sa mga nagkatotoo niyang mga prediksyon. Rudy, ang daming nagimbal doon sa pinakahuli mong mga naging prediksyon dito sa Rated Korina. Siyempre kasi marami nang nagkatotoo dati, so ninenervyo sila na kung sino kaya ito, ano kailan mangyayari. Sa mga prediksyon mong yon, meron na bang nagkatotoo?
Oo, Miss Korina. Kung naalala mo nung last time nating episode, sinabi ko sa iyo lahat ng mga prediction ko. Isa doon ang sasakyang pangdagat na lumubog.
Ang tinutukoy ni Rudy na trahedya sa dagat ay ang paglubog ng Gulf Livestock 1, isang Panamanian registered ship na may 6,000 mga hayop at 43 crew, 39 sa kanila ay pawang mga Pinoy. Dalawa sa mga Pinoy ay nakaligtas habang ang isa na-recover ang bangkay. Karamihan naman sa ibang sakay ng barko ang patuloy na nawawala.
Ala, wala na.
Ang isa pang trahedya sa dagat ay nangyari sa Mabini, Batangas, nang lumubog ang pampasaherong barko na St. Dominic 1 sa gitna naman ng pananalasa ng bagyong Quinta. Ayon sa report ng Philippine Coast Guard, ligtas naman ang mga crew sa naturang sakuna sa dagat.
Ang pangalawang prediction ko tungkol ito sa isang singer. Nag-a-acting ito sa pelikula at mahilig ito magsuot ng sombrero. Bawat kanta, bawat labas niya. Alam na alam na agad nila yan na si Mr. April Buerino at siya talaga ang tinutukoy ko.
2009, habang nasa Amerika, na-diagnose sa sakit na prostate cancer si Dennis Regino Magluyuan Magdaraog o mas kilala bilang si April Boy Regino. 2013 nang sabihin niyang siya'y cancer-free na. Pero noong 2015, ibinahagi naman niya na siya ay may diabetic retinopathy, isang kondisyon sa mata na maaaring magdulot pala ng pagkabulag sa mga taong diabetic. Umaga noong November 29, 2020, tuluyan na ngang namaalam si April Boy Regino sa sakit na chronic kidney disease. Trademark ng alamat na singer at songwriter ang pagsusuot ng bull cap. Pinasikat ni April Boy ang mga awiting Paano ang Puso Ko, Umiiyak ang Puso at Di Ko Kayang Tanggapin.
Isa naman sa prediction ko nagkatotoo, kung maalala mo rin yung nakaraan, tinanong mo ako kung pagkatapos ng taong 2020, kung meron bang kalamidad pang mangyari katulad ng bagyo, lindol, maliwanag kong sinabi doon sa inyo na meron pang bagyong papasok na mas malala at malakas, na yun nga yung Ulysses.
Ilang araw lamang matapos maipalabas ang prediksyon ni Rudy na nalasa sa malaking bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila ang bagyong Ulysses. Naihambing pa ang lakas nito sa bagyong Ondoy na lubhang puminsala sa ari-arian at kumuha ng maraming buhay.
Meron pa bang tayong maranasan sa araw ng Pasko? Itong lindol ba? Or meron bang bagyo or ulan, ano ba? Sinagot ko talaga yung staff mo na meron tayong lindol sa araw ng Pasko, hindi lang sa Maynila, ibang lugar na apektuhan.
Ang tinutukoy ni Rudy ay ang magnitude 6.3 na lindol na nagmula malapit sa bayan ng Calatagan. Naramdaman ang pagyanig sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang na ang Metro Manila, Batangas at Laguna. Apat na pangitain ang nangyari na nga noong 2020.
I love you, Lola Idol. I miss you.
Ano-ano naman kaya ang mga nakagigimbal na prediksyon ni Rudy para sa 2021? Una, isang bagong sakit ang muling kakalat daw sa buong mundo na magdudulot ng bagong pandemya.
Magkaroon tayo ng parang virus sakit sa balat. Nakuha natin sa hangin. May gamot naman siya pero ang bilis kumalat. Yun nga lang, nakakasira ng itsura. Nakakatakot lang kasi ang pagkalat niya talagang parang akala mong nabubulok ka.
Pangalawang prediksyon, may pagsabog daw ng dalawang bulkan sa Pilipinas.
Meron pa tayong dalawang volcano. Nakita ko sa vision ko na malinaw na malinaw na mag-eruption.
Pangatlo, may nakikita din daw siyang mga trahedya sa himpapawid.
May nakita rin ako sa vision ko na magkaroon ng plane crash. Hindi lang din eroplano, kundi pati helicopter. Hindi lang naman sa Pilipinas nagkaroon ng plane crash. Pati sa Brazil, Argentina, Hawaii.
Ang pang-apat niyang prediksyon, humanda raw tayo sa mas malalakas na mga lindol.
Siya ang sunod na malakas sa The Big One. Ang The Big One talaga is mangyari yan sa 2023. Pero itong mangyari ng taon ng 2021, katumbas niya ang Big One.
Maging si Rudy nakita ang sarili na mapapahamak din daw.
May lindol na mangyayari na isa ako doon sa mga napapahamak. Nagkaroon ng tumusok sa hita ko yung isang bakal.
At ang panglima, babaha daw ng luha ang mundo ng showbiz sa pagpanaw ng ilang malalaking personalidad.
Meron ding isang sikat na sikat. Kung kailan pa kasagsagan ng kasikatan niya, saka siya nawala. Legendary siya ang tawag ko sa kanya kasi nung bata pa ako, pinapanood ko siya eh. Kahit sa anong anggulo ng pelikula, pwede siya. Matawag ko siyang legend saka kilalang kilalang babae ito.
Isa namang male celebrity ang papanaw din dahil naman sa aksidente sa kalsada.
Kasi kung kailan yung kasagsagan ng kasikatan mo, saka ka pa nawala. Kumbaga, ang lungkot eh. Ang lungkot lahat ng bagay na pinaghirapan mo kasi nakasubaybay ako sa'yo nung umpisang sumikat ka. Disiplina sa pagmamamaniho.
Pero magigimbal ang lahat sa mangyayaring mapait na pagtatapos ng buhay ng isang male actor.
Mamamatay din po ito sa isang tinatawag nating murder. Kasi pinasok siya, pinatay siya eh. Sana dubling ingat na lang po kayo. For sure, kung mapanood mo tong video ko, alam mo na ikaw ang tinutukoy ko.
Ngayong 2021, maganda naman daw ang nakikita ni Rudy sa magiging lagay ng ekonomiya ng Pilipinas.
Lahat naman, usually lahat ng business sa 2021 malago. Sa kabila ng COVID problem natin, sa kabila ng pandemya natin, ang ekonomiya natin tumataas.
Paglilinaw naman ni Rudy, ang kanyang mga pangitain ay kusa lamang dumarating sa kanya. Hindi ito isang pananakot. Maaari daw natin itong gamiting babala para makapaghanda o makaiwas sa kapahamakan. Ano ang payo mo? Baka pwede mo naman bigyan ng payo lahat ng mga medyo nangangatog ngayon sa nerbiyos sa iyong mga prediction.
Huwag po tayo magpatalo sa takot dahil lang sa mga naririnig o nakikita natin, dapat nga mas matapang pa tayo. Huwag natin kalimutan ang manalangin dahil ang manalangin ang pinakamalakas na sandata. Lahat ng bagay pwede baguhin ng Diyos.
Sa dadating naman na Sabado, abangan pa rin sa Rated Korina ang mga mensahe sa loob ng inyong mga panaginip. Mga interpretasyon mula pa rin kay Rudy Baldwin, eksklusibo.